Magandang araw po sa inyo. Ako po si Jheyrose Tarrosa, isang ikalawang taon na mag-aaral ng Bachelor of Science in Hospitality Management. At ang pamagat ng aking tula ay Sa Ilalim ng Iisang Buwan, na buong puso kong inihahandog sa aking minamahal. Sa ilalim ng iisang buwan, tayong dalawa'y nagkapalad. Ang puso ko'y iyong tahanan, pag-ibig mo'y walang kapantay. Sa pag-ihip ng hanging gabi, bulong mo'y awit sa damdamin. Mata mo'y tala sa langit ko, liwanag sa gitna ng dilim. Kahit bumagyo't kumulog pa, hindi mapapatid ang sinta. Pag-ibig ko'y lalaban para sa pangakong hindi mawawala. Kahit ang oras ay lumisan, pangako ko'y hindi lilimot. Hanggang sa dulo ng buhay, ikaw at ako'y laging iisa. Ang istruktura ng tulang ito ay tradisyonal, may sukat at may tugma, at nagpapahayag ng isang wagas at tapat na pag-ibig na handang lumaban sa anumang pagsubok. Sa bawat saknong, dama ang lalim ng damdamin at ang kagandahan ng mga larawang inihayag sa mga salita. Napukaw nito ang aking damdamin at pinahalagahan ko ang kahalagahan ng pangako at pananampalataya sa isang relasyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng tugma at sukat, naging mas makabuluhan at masining ang mensaheng nais iparating. Sa kabuuan, naging makahulugan ang karanasan ko sa pagbasa at paglikha ng tulang ito, dahil naipadama nito ang tunay na diwa ng pag-ibig.